Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 11 palatandaan ng sakit sa bato. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang kidney ay isa sa isang pares ng mga organo sa tiyan. Ang mga bato ay nag-aalis ng dumi at labis na tubig mula sa dugo at tumutulong na panatilihing balanse ang mga kemikal, tulad ng sodium, potassium, at calcium, sa katawan. Ang mga bato ay gumagawa din ng mga hormone na tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo at pasiglahin ang bone marrow upang gumawa ng mga pulang selula ng dugo. Mayroong ilang mga pisikal na senyales ng sakit sa bato, ngunit kung minsan ay iniuugnay ito ng mga tao sa ibang mga kondisyon. Gayundin, ang mga may sakit sa bato ay malamang na hindi makaranas ng mga sintomas hanggang sa mga huling yugto, kapag ang mga bato ay nabigo o kapag mayroong malaking halaga ng protina sa ihi. Isa ito sa mga dahilan kung bakit 10% lamang ng mga taong may malalang sakit sa bato ang nakakaalam na mayroon sila nito. Habang ang tanging paraan upang malaman kung ikaw ay may sakit sa bato ay magpasuri. Kung ikaw ay nasa panganib para sa sakit sa bato dahil sa mataas na presyon ng dugo, diabetes, isang family history ng kidney failure o kung ikaw ay mas matanda sa edad na 60, mahalagang magpasuri taon-taon para sa sakit sa bato. Siguraduhin banggitin ang anumang mga sintomas na iyong nararanasan sa iyong healthcare practitioner. Narito ang 11 palatandaan ng sakit sa bato. Una, mas pagod ka, kulang ang lakas o nahihirapan kang mag-concentrate. Ang isang matinding pagbaba sa function ng bato ay maaaring humantong sa isang build-up ng toxins at impurities sa dugo. Ito ay maaaring maging sanhi ng mga tao na makaramdam ng pagod, panghihina at maaaring maging mahirap na mag-concentrate. Ang isa pang komplikasyon ng sakit sa bato ay anemia, na maaaring magdulot ng panghihina at pagkapagod. Pangalawa, nahihirapan kang matulog. Kapag ang mga bato ay hindi na-filter ng maayos, ang mga toxin ay nananatili sa dugo sa halip na umalis sa katawan sa pamamagitan ng ihi. Maaari itong maging mahirap matulog. Mayroon ding kaugnayan sa pagitan ng labis na katabaan at malalang sakit sa bato, at ang sleep apnea ay mas karaniwan sa mga may malalang sakit sa bato, kumpara sa pangkalahatang populasyon. Pangatlo, mayroon kang tuyo at makati na balat. Ang malusog na bato ay gumagawa ng maraming mahahalagang trabaho. Nag-aalis sila ng mga dumi at labis na likido mula sa iyong katawan, tumutulong sa paggawa ng mga pulang selula ng dugo, tumutulong na mapanatiling malakas ang mga buto at gumagana upang mapanatili ang tamang dami ng mga mineral sa iyong dugo. Ang tuyo at makati na balat ay maaaring maging tanda ng sakit sa mineral at buto na kadalasang kasama ng advanced na sakit sa bato, kapag ang mga bato ay hindi na kayang panatilihin ang tamang balanse ng mga mineral at sustansya sa iyong dugo.
Pang-apat, nararamdaman mo ang pangangailangan na umihi ng mas madalas. Kung sa tingin mo ay kailangan mong umihi ng mas madalas, lalo na sa gabi, ito ay maaaring senyales ng sakit sa bato. Kapag nasira ang mga filter ng bato, maaari itong maging sanhi ng pagtaas ng pagnanasa na umihi. Minsan maaari rin itong maging senyales ng impeksyon sa ihi o paglaki ng prostate sa mga lalaki. Panglima, nakikita mo ang dugo sa iyong ihi. Karaniwang pinapanatili ng malulusog na bato ang mga selula ng dugo sa katawan kapag nagsasala ng mga dumi mula sa dugo upang lumikha ng ihi, ngunit kapag nasira ang mga filter ng bato, ang mga selula ng dugo na ito ay maaaring magsimulang tumagas palabas sa ihi. Bilang karagdagan sa pagbibigay ng senyales ng sakit sa bato, ang dugo sa ihi ay maaaring magpahiwatig ng mga tumor, bato sa bato o isang impeksyon. Pang-anim, mabula ang ihi mo. Ang mga sobrang bula sa ihi, lalo na ang mga nangangailangan sa iyo na mag-flush ng ilang beses bago sila umalis, ay nagpapahiwatig ng protina sa ihi. Ang foam na ito ay maaaring kamukha ng foam na nakikita mo kapag nag-scramble ng mga itlog, dahil ang karaniwang protina na matatagpuan sa ihi, ang albumin, ay ang parehong protina na matatagpuan sa mga itlog. Pangpito, nakakaranas ka ng patuloy na pamamaga sa paligid ng iyong mga mata. Ang protina sa ihi ay isang maagang palatandaan na ang mga filter ng bato ay nasira, na nagpapahintulot sa protina na tumagas sa ihi. Ang puffiness na ito sa paligid ng iyong mga mata ay maaaring dahil sa katotohanan na ang iyong mga bato ay naglalabas ng malaking halaga ng protina sa ihi, sa halip na panatilihin ito sa katawan. Pangwalo, ang iyong mga bukong-bukong at paa ay namamaga. Ang pagbaba ng funksyon ng bato ay maaaring humantong sa pagpapanatili ng sodium, na nagiging sanhi ng pamamaga sa iyong mga paa at bukong-bukong. Ang pamamaga sa mas mababang mga paa at kamay ay maaari ding maging tanda ng sakit sa puso, sakit sa atay at malalang problema sa ugat ng binti. Pangsyam, ikaw ay may mahinang gana. Ito ay isang napakapangkalahatang sintomas, ngunit ang isang build-up ng mga lason na nagreresulta mula sa pinababang funksyon ng bato ay maaaring isa sa mga sanhi. Pangsampu, ang iyong mga kalamnan ay nagkramping. Ang mga electrolyte imbalances ay maaaring magresulta mula sa kapansanan sa paggana ng bato. Halimbawa, ang mababang antas ng calcium at mahinang kontroladong phosphorus ay maaaring mag-ambag sa pagkramping ng kalamnan. Pang-11, kinakapos na paghinga. Ang sobrang likido ay maaaring mag-ipon sa iyong mga baga kapag ang iyong mga bato ay hindi nag-aalis ng sapat na likido, na maaaring maging sanhi ng iyong kakapusan sa paghinga. Ang chronic kidney disease-induced anemia, na isang kakulangan ng oxygen na nagdadala ng mga pulang selula ng dugo, ay maaari ding maging sanhi ng paghinga.
Ang diabetes at mataas na presyon ng dugo ay ang nangungunang dalawang sanhi ng malalang sakit sa bato. Kung mayroon kang diagnosis sa kalusugan tulad ng mataas na presyon ng dugo o diabetes, mahalagang kontrolin mo ang iyong kalusugan at simulan ang pagsubaybay sa mga kondisyong ito ng mas malapit. Maraming mga pagkakataon kapag ang iba pang mga kondisyong ito ay umuunlad o hindi ginagamot ng maayos, ang iyong mga bato ay kailangang magtrabaho ng mas mahirap at mas mapanganib sa paglipas ng panahon. Ang mga regular na check-up na may kasamang mga pagsusuri sa dugo at ihi ay mahalaga sa pagsubaybay sa kalusugan ng iyong bato. Maglaan ng oras upang matuto mula sa iyong doktor tungkol sa kung paano pinakamahusay na pangangalagaan ang iyong kalusugan, pamahalaan ang iyong mga gamot, at kumain ng maayos. Kung mayroon kang sakit sa bato, maaaring magrekomenda ang iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan ng mga karagdagang pagbabago sa iyong diet. At kung ang mga pagbabago sa pamumuhay ay hindi sapat upang pabagalin ang pinsala sa bato, maaaring magreseta ang iyong doktor ng mga gamot upang bawasan ang presyon ng dugo, kontrolin ang glucose sa dugo at babaan ang iyong kolesterol. Huwag maghintay na gawin ang unang hakbang upang mapanatiling malusog ang iyong mga bato. Makipag-usap sa iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan tungkol sa iyong mga bato, at tanungin kung dapat kang magpasuri para sa sakit sa bato.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.